Check. Check. Asan ma? Lahat?
Saan yung maiksi?
Check.
Oh, saan yung mahaba?
Ito! Check. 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 Check.
Oh, write your name.
Basahin mo muna to.
Write your name. Pangalan daw muna. Pangalan. Oh, iguhit ang pangalan.
Kasi, walang pasok pa pala ako bukas eh.
Ayusin. May N ba na ganyan?
E, E, O. Okay na yung ruler. Okay na yung ruler.
Huwag mong idiin kay mabubutas.
Oh, hindi nga nabubutas yan, oh.
Sumasagot, ah. Teacher, oh. Tawagan ko si Ma'am Ann. Sumasagot ka na naman, ah. Bad ka. Ayusin pagsulat.
Ganito nga, may space pa dun, ay.
Hindi letter B, ha? U. Anong sukat ito? Sandali. Anong sukat ito? Anong number ito?
0 to. 1, 2, 3, 4, 5,
Oh. Oh, oh, oh. Ilagay. Anong sukat? Baliktad. Saan yung 1? Saan dapat ito? Baliktad. Baliktad. Makinig.
Oh, anong sukat nito? Sagot. Anong sukat?
6.
Oh. Ito, anong sukat?
4.
Ito, anong sukat?
2.
Ganyan. Very good.